Pumatay, actual, is isa sa naging active pa ngayon is si S P O two Medina.
So, uh, sigurado ko, Ginong Lascañas, na nililista rin po ito ng uh, Committee Secretariat namin para sa desisyon ng komite uh, sa pangunguna ni Chairman kung sino sa kanila yung imbitahin ng komite para madinig din yung panig nila.
Noon po sa, ay, Your Honor, yung na-create po yung uh, Heinous Crime Group, may mga yung bagong pumasok kasi nagiging isa na din ako sa mga senior, eh, nag-retire na yung mga original na kasama ko.
Yes, Mister Lascañas.
Isa sa mga may mga pumasok na bago is isa dito is si na dinala ni Jim, ito si dati P O two Jovencio Humawan, ito si Renante Medina, ito si John Ayaw, ito si retired S P O two Rizalino Aquino. Sila ang mga bagong uh, pulis na sumali sa grupo namin. Well, in fact, is uh, natuto na rin sila. Si isa, si now as Chief Inspector Ronald Lau, dahil pumasok si Lau sa grupo namin, is uh, P O two. P O two siya, P O three. So, isa sila sa mga tinuruan namin yung uh, operation dito sa mga summary execution, pati yung uh, pagpacking ng mga tawag namin doon, garbage. So sila ang mga new blood na pumasok. Dala sila ni now S P O four Jim Tan. Pero ang may handler ng mga players is si S P O four Jim Tan and si retired S P O four Sonny Buenaventura.
So ito pong mga ibang pangalan ng mga tao na binanggit nyo, Ginong Lascañas, ay uh, hindi na miyembro ng D D S, pero miyembro ng Heinous Crime Group. At sa loob nitong group, samantalang sila din ay simultaneously active duty members pa ng P N P, ay nagko-conduct pa rin itong mga summary execution. Sabi nyo new blood, pero implementing mga old, mga dati ng pamamaraan. Tama po ba ang pagkaintindi ko?
Yes, Your Honor, during my time.
Ah, Ginong Lascañas, yung mga, ito bang mga active duty na police na at the same time dati nasa D D S o ngayon nasa Heinous Crime Group, sila rin ba mismo ang nagpa-packing tape? Sila rin po ba ang naglalagay ng cardboard dito sa mga natatarget for summary executions hanggang sa ngayon sa, sa Davao po?
During my time po, sometimes, pero usually gumagamit kami ng tinatawag namin ng mga asset, mga force multiplier.
So, huling ah, tanong ko sa unang ten minutes ko po, Ginong Lascañas, sa memoirs ninyo, sa affidavit, sa affidavit ninyo, ah, binanggit nyo rin ang isang Ginoong Pulong Duterte. Sino po ang taong ito?
Siya po ang anak ni Mayor Rody na kasukulog, kasalukuyan pong uh, Vice Mayor ng Davao City.
At sa parehong affidavit, ah, dun sa isang ah, kwentong naganap, sabi nyo na tinawag kayo ni Paolo or Pulong Duterte na at tinawagan kayo at sinabi nila sa inyo na, "Bro, arbor ko na lang ni, ako na bahala kung Charlie Tan." Ah, nung inaddress po kayo na bro sa halip na S P O three, at sa pagdinig nyo po ba, sa intindi nyo noon, work-related pa rin yung pag-arbor or personal na ba yung pag-arbor? Ano, ano po yung ibig sabihin ng arbor sa inyo? At bakit yon nung, nung bro ang tawag sa inyo sa halip na yung ranggo ninyo sa P N P, anong dating sa inyo nung request na arbor?
Yung word arbor po, pagkaintindi ko, na pagkaintindi ko parang akin na lang ito. Sa akin lang po understanding, ha? I'm not uh, sure. Pero yung pagtawag niya sa akin ng bro, ay uh, treat it as a uh, personal since we, we were uh, fraternal brothers.
So yung pag-arbor nila sa inyo dito sa kaso ni Charlie Tan, yung pagsabing, o yung ibig sabihin akin na lang to, hindi ito pag-arbor ng isang vice mayor sa isang S P O three, kundi pag-arbor ng isang ah, brad sa isang ah, fraternity brad, ganun po ba?
Tama po, Your Honor.
Daghang salamat, uh, Ginoong Lascañas. Uh, thank you, Mister Chairman. I'll ask my next round in the next round.
Thank you, Senator uh, Hontiveros.
Salamat po.
Senator Sotto is recognized.
Uh, the,
I can't wait to listen to the questions of Senator Pacquiao. So the one of the main issues I wanted to ask was already asked earlier. So uh, I, I will give up, give up my time for Senator Pacquiao.
Anyway, Senator Villanueva, who's supposed to be next. Ah, sige, you're, you're next. Uh, Senator Pacquiao is recognized. And after Senator Pacquiao, Senator Joel.
Uh, thank you, Mister Chairman. Uh, Mister uh, Lascañas,
Your Honor.
na naalala mo pa yung ano, uh, na-remember pa nimo ang katong pag-aroy nimo dire, paghatag nimo testimony, nung pumunta ka dito at nagbigay ka ng testimony?
Yes, Your Honor.
Naalala mo ba na nag-oath, nag-take ka ng oath no, na magsasabi ka ng katotohanan?
Yes, Your Honor.
Tapos nandito ka ulit, mag-take ka na ng oath na magsasabi ka ng katotohanan. Tama.
Yes, Your Honor.
Alam mo ba na sa magkasalungat na, na sinasabi mo dito sa sa Senate, nag-take ka, nag-take ka na naman ng oath ngayon, eh hindi ka pwedeng palampasin ng, ng, ng Senado, ng body, na hindi ka i-contempt dahil sa dalawang testimony mo.
Yes, Your Honor. Alam ko po.
So alam mo yan.
Opo, Your Honor.
Para mas ma, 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 malinaw lang.
Opo, Your Honor.
Nung sinabi mo, balikan lang natin uh, previous na testimony mo dito nung nandito ka sa Senado. Sabi mo, nung tinanong ka ni Senador Villanueva, <clears throat> nautusan ba kayo ni Mayor Digong nung during time na pa during time na yon na pumatay o may patayin? Sinabi mo, never. Sinabi niyo po yan. At tapos, uh, <clears throat> sinabi mo rin na naaawa ka kay Matobato. Tinanong niya, bakit ka naawa? Naawa ka because of, uh, in the sense of uh, your, sabi mo, in the sense of your honor, uh, your honor, na nagamit lang siya. Ngayon, tatanong kita, dito ba hindi ka nagamit?
Hindi po, Your Honor.
Anong, uh, na, na, anong naisip mo? Bakit nagbago yung uh, uh, testimony mo? Bakit mo binago yung testimony mo? Anong na, anong anong pumasok sa isipan mo o sa puso mo na binago mo yung testimony mo?
Yung desire ko po na malinis ang konsensya ko.
Desire of what?
Malinis ang konsensya ko. At uh, totoo po ang uh, pangako ko sa Diyos na to faithfully repent.
Pagkatapos dito, wala bang kumausap sa'yo nung nag-appear ka dito nung first time? Wala bang kumausap sa'yo at nag-convince sa'yo na sumama ka, baliktarin mo yung mga sinabi mo? Meron ka bang, ah, kasi sinabi, ginamit mo yung Panginoon, mayroon bang kumausap sa iyo?
Wala po, Your Honor.